Akala ko nga magtatagal na ma-preserve yung unang pastil nga namin na nagawa. Dahil naubos na nga yung una namin ginawa ni Geraldine, gumawa na nga ako ng panibago.
Gawa.
Mabenta kasi din kasi siya sa mga estudyante. Sa una nga lang nga, isa lang din muna yung binibili nga nila. Then after nga no, nagpapangalawang bili pa nga sila. Nabanggit ko na nga to dati, dito nga sa may bayana, napakarami nga ng iba't ibang klase nga ng school dito. Kaya yung ibang pumapasok na estudyante nga dito sa may shop nga namin, iba-iba yung uniform nga nila.
In.
At sa lahat nga ng mga estudyante na nga pumasok nga dito, itong grupo talaga na to, dito ako natuto. Hindi naman sa nagpe-favoritism ako, kasi talagang mapapansin mo sa kanila kung gaano nga sila kadisiplina.
Tuwa. Ko.
Kasi pagkatapos nga nilang kumain, hinahatid nila yung kinainan nila dun sa may counter. Kapag lalabas nga sila dito sa store, talagang nililinis nila yung table nga na ginamit nila.
Ter. La.
Nakakatuwa din kasi kapag ganun talagang ina-adapt nga nila yung itinuturo sa kanila sa bahay or sa kapag ka nasa public place na nga sila.
Cool.
So yun nga, naikwento ko lang, sana lahat ganyan. Si Gerald naman, mas maaga nga siyang dumating dito ngayon sa store.
Dumating na si Gerald. <laughs> Naka-uniform pa, naka-ID pa. Naka-uniform siya ng NSP tapos naka-ID siya ng school. <laughs> So umaga pa lang busy na ako for today's video. May mga estudyante kasing umakyat dito at kumain sila ng chicken pastil. Sarapan sila. Naubos na nga yung ano namin eh, yung hindi maanghang. Kala ko nga hindi sila bibili kasi puro maanghang na yung natirang ano namin chicken pastil. So ngayon kaya gumagawa ulit ako. Ayan, naghihimay-himay na nga ako. Ayan siya.
Yung cheese na ito.
Si Geraldine, naka-ano siya ngayon. Ngayong week na to, naka-ano siya, tawag dito, face to face yung pasok niya. Kaya, yan.
Nag-day off.
Si Gerald naman ang ano, mag-alternate na sila, ano, linggo-linggo. Si Jinea naman maya-maya dito na yun.
Face to face nga yung pasok ni Geraldine sa school, kaya si Gerald nga yung nandito. Kada week nga mag-alternate sila na tutulong nga dito sa store.
Or,
Dumating na nga dito si Jinea, nagulat nga ako kasi hawak niya yung phone ko.
Linis. Yan, ganyan po siya kasipag. Yan, sinabunan, nilagyan ng sponge, hinugasan. Yan, ito siya guys. Oh, hangin na natin siya. Kasi na siya naiinitan. <laughs> Ang kilikili mo nagpapawis.
Katatapos ko lang magluto ng chicken.
Yan, ganyan po kasi pag si Nina. Pastilan ni Nina. Yan. YP material po yan, guys. <laughs> Ayan, si Gerald. Nag-aaral-aral po siya sa resto. <laughs> Ayan, nag-aaral po siya dito. Working student po yan siya. Oh. Hanginan din po siya natin. Hop!
Galing, galing.
Sabi ko nga kay Gerald, kapag ka wala pa ngang masyadong customer or wala pa ngang tao dito nga sa store, gawin na nga niya yung mga assignments niya para pag uwi nga niya ng bahay, matutulog na lang din siya. Meron ngang time na gumagawa nga sila ng mga outdoors activity. Then natataon nga na natulong siya dito sa store. Pinapayagan ko naman siyang lumabas para nga gawin yung mga activity na yon. Siyempre, priority pa rin talaga yung pag-aaral nga nila. Kinahapon na naman yung mga estudyante nga ng Pedro Diaz. Dumaan nga ulit sila dito nga sa store namin. Natatawa nga ako sa kanila kasi kapag andito sila, sobrang ingay talaga ng shop.
Sige, go!
Ayan na.
1, 2, 3, go! We're back! Galing, galing naman!
Ayan na, sinalubong namin kayo, ha?
Pero dapat, ano, we're back, mga bibis.
Oh,
Mga bibis! Google mo po tayo.
Oo.
Number 1 po.
Oo, pag may authentic ka.
Number 2 po, number 2.
Ah, taray.
Kinagabihan nga yung dati naming kapitbahay na tinitirahan nga namin sa Riles dyan sa may Sukat. So yung ate at kuya nga nila, yun nga yung mga kababata ko. Sa kakapanood nga nila nga ng vlog ko, nag-cravings nga sila ng chicken inasal. Sinamahan pa nga nila ng shawarma at burger. So dahil hindi nga nakasama yung kababata ko nga, nagpa-take out nga siya ng inasal, pati na rin nga shawarma at burger. Kung ano nga yung kinain nga nila. Nakapag-video call lang din kami saglit din yung nanay nga nila, nakausap ko din. Yun nga dahil magkakapitbahay lang nga kami dati sa may Riles. So yun nga yung parents nga nila, kaibigan lang din ni nanay at saka ni tatay. Itong time nga na to, sunod-sunod din nga yung mga customer na pumasok nga dito. Kaya yung dalawa sa kusina, medyo nataranta nga sila. Pag madami din kasing customer, hindi nga rin ako makaalis dito sa counter kasi kumukuha nga ako ng order. Saka pa nga lang ako nakakapasok sa kusina kapag natapos ko na nga lahat kunin yung orders ng mga customer.
Kain.
Jenna, ano masasabi for today's video?
Pagod na kami
Na huge wave silang dalawa eh.
Hindi na malaman gagawin. Sobrang pagod. Parang di ako nakaipak ng vape eh. Sa buong order. Hindi ako nakaipak. Literal na nag-huge wave po. Ayan guys, ang
Ginulat sila ng huge wave nila eh.
Ayun ang pinagmamalaki namin.
Dahil nga meron pa nga ginagawa sa kusina yung dalawa, na huli nga kaming kumain, hindi kami nakasabay kumain kila Erica. Pero hindi pa naman sila tapos nung kumain nga kami, kaya dito na rin nga kami pumwesto. Nagkukwentuhan na nga lang nga din sila. Si Gerald naman, dala-dala pa nga niya yung assignment na ginagawa nga niya. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!